Nandito na po tayo sa ating kulungan po. Bisperas po ng binyag po ni Bayaw.
Binyag ni Daddy.
<laughs> Binyag po. Otoy, yan si Otoy, Bayaw Henson. Otoy, yan si Otoy Sani. Naalala niyo po ba yung biro namin ni Bayaw? Nung nakaraan sa Sitawan.
Ay. Ayaw. Pare. <laughs>
Sabi ko, pare, dito. <laughs> Natuloy po.
Tawag-tawag season, pare.
Oh.
Papare-pare ka dyan, may pabinyagan yan. Abay, natuloy nga.
Natuloy po ngayon eh.
Alin ba?
Yun, sabi ko, yan. Yan.
Ay, seventy-two.
Nakatapos na po tayo magkatay.
Oh, kain po kayo.
Nandun na po sa bamban si Itay.
Dinala na po.
Kakain po muna ang mga ating mga ano, kasama mga kumparehan po. Pre, kain na, pre.
Kain pa tayo.
Mm. Parang plato oh. Oh, wala oh.
Hmm. Ano nga, nilalaban.
Oh. Uy. Plato, sino wala? Tayo pinag-adobo ng ano, pang-ulam natin.
Hmm.
Ito po, bumawas po tayo.
Aray.
Yan, kain na.
Aray, mainit pala yun.
Ay. Aba, may bilog.
Iinom sila.
Bilog lang yan sa umpisa.
Pre, ari, pre.
Aray.
Yan, yan, plato mo.
Oh, ayun.
Hati tayo pare, hati. Masarap po.
Ano yan?
Kaya na umaga lang yan eh. Hmm.
Ano yan? Tinuktok na may, ano?
Oo. Hmm.
May gabi?
Hmm.
Kakalagay lang ng sili niyo, limang lupa.
Yeah.
May gabi.
Ha? Wala palang gabi yan, dahon.
Ang sarap rin yan. Ayaw ninyo, ari ha.
Hindi ka nagtatain niya, boy? Hindi ka naglalagay ng tain?
Meron, ari oh. Katang ah.
Hmm.
Oo, tayo, bigyan nga si Kuya Nini. Ay, may. Ay, bigyan si Kuya.
Ayaw, kaya na.
Ano?
Sabaw lang na.
Teya, kain na!
Ate, dali na.
Aba, hilaw-hilaw na kanin.
Tara.
Ay, kakain na.
Ano na, yun na lang ito, malamig.
Ito, ito. Ito na. Hmm, pre, ah, dito.
Yo, brandy.
Yan.
Kapalaga na. Huwag dyan, dito sa kabilang side. Hilaw-hilaw na kabila.
Hmm.
Ay, kay Utoy ito.
Hindi, ang dami.
Akin, tira.
Sabaw lang na.
Lagyan mo na ng karne.
Tara po, oh.
Salad ako.
Adobado.
Teya!
Ay po.
Ganda ng karne.
Wala man sabaw.
Mga ba, ang taba ito, hindi.
Ayun, baga, oh.
Hmm?
Makapal man, bis.
Sakto lang. Sinama ko nga dyan po yun.
Para malabigas pa ito, eh.
Ayun nga, baga kita ko naman, eh. Inaano nyo na eh.
Ah, ah.
Sabi ko sa'yo, ini pa eh.
Iniin nyo yata yung napakahina ng apoy eh.
Ginawang luya.
Hindi, kaya na.
May magpapalit-palit na naman dito ng siliyo.
Ay,
Oh, yan yung bago.
magandang hapon po mga FarmVin. Dito na po tayo sa kabilang barangay po, kila Itay po at Inay na bahay. Ay tayo po yung ano, galing po sa seminar po, kalalabas lang po natin sa simbahan. Ay nandito na po yung ating mga kumparyan.
Tama na naman yung asang eh.
Yan o.
Hindi ko naman.
Ah, si Kuya Onay, Kuya Onay.
Yes. Ah, magandang hapon na po.
Magandang hapon. Nagkatay na ba kayo? Ay, ibig sabihin nagtadtad na.
Hindi po.
Yan si Parang Jobs.
Hello po. Magandang hapon po.
Oo. Nasaan yung ating mga kinatay?
Ah, ano? Ari, yung ano yung pala, gagawin pala ang dinugani.
Ah.
Yan, sala na.
May salang na po din eh. Ari po, hinalbusan na po yung ano, mga laman loob po. Gagawing ginuganin daw po ari. Nasa parang ante?
Ano pre? Nasa ano? Mantil yata.
Ah, ah. Andito po si Itay, Itay. Magandang hapon po. Pre! Ay, kumpare kong bago oh. <laughs> Bagong kumpare oh. Totoy! Yan, bagong inaanak. God bless. Pinawisan sa simbahan ito.
Nakita ko lang, di lumabas.
Hindi po akong tatay ha. Yayo lang, yayo.
Ay, ubos na pala yung ano.
Kinontent din naman ako ng
Ubos na.
Yan po, nagawa na po yung ano.
inano.
Buko salad.
Buko salad po.
Basta, nasa rep tayo
Nasa rep kuya.
Ah, sarap na.
Tingnan mo sa rep.
Ah, si Mami.
Abat, dagdag puntos yun.
Me, anong ginagawa mo?
Ako hindi nagagalit. Kahit anong comment ako na, wag na nyo.
Yan po.
Kung may nag-comment, wag mo nang
Ah, si ate, ate.
Papatulan.
Magandang hapon na si ate, ate.
papatulan.
Murahin.
Oo.
Hindi pag may nag-comment na maganda.
Kaway, kaway ate. Ah, si inay, inay.
Sabi
Busy. Inay.
Huwag ka maingit.
Nakakatawa yung dalawa.
Mayroon ditong ano.
Bakit si Inday Runing? Ang dami nagagalit doon.
Ay, kum bagong kumare. <laughs>
Nag-comment. Nag-comment nga ako doon. Dami ka nang babasa kanya. Sabi hindi
Hello po.
Ayan.
man masarap yung ano, napiprito na puro lang gulay ang nagluluto.
Kuya, ah, si Nene, Nene.
Di ba? Pinapalo ko na.
Andito po yung rip. Ah, nandito ba yung rip? <laughs> Andito na po yung ano, oh, yung mga ginawang buko salad po. Ang dami po, oh, yan, oh.
Mamaya.
Madilim laang ay. Ayan. Ayan po. Oh.
Ako hindi nakakapag ako'y walang load.
Hindi na po natin na video.
Di ba pag ano, pag star ang ibibigay, may load, babawasan yun sa ano mo.
Pero madali lang naman po yan.
Kaya ako puro heart lang. Hindi pwede yung vloggers.
Hindi
Ah, ang daming ulam mo, Utoy.
Hindi naman ako marunong FarmVin, eh di
Ang daming ulam mo. Uy, ang daming ulam ni Inay. Yan, oh.
Ano ba kaya remote?
Ayan po. <laughs> Hindi nawawala ng ulam. Ito po si Pare Ande, pre. Magandang hapon.
Gagayat po, gagayat.
Magayat na po tayo. Laman loob po. Gagawing ano yan.
Gawin dinuguan.
Dinugan po. Yan po. Laman loob. Nahalbusan na po yan. Ay tayo magahit po. Dinis sa ano, tulong-tulong po. Bisperas po rin ng binyag. Kay bayaw ano po. Henson.
Tayo po'y tutulong. Ganar po din eh. Ano bang unang menu pare?
Ha?
Anong unang menuhin natin?
Siguro, ano na?
Kala may marunong magluto ay ano, menu pa eh.
<laughs>
<laughs> Kami po yung ano lang, tagagayat lang. Si parang Joker talaga ang the best yung magluto.
Hindi yan.
Pare po ay ano, yung pandinuguan. Kaunahan pong ano ito.
Recipe.
Recipe po. Yung mga kababaihan naman po nasa loob, mga nagagawa ng ano, matamisin po ba? Yung mga gelatin ba pare?
Hmm. Ang pan-grocery eh. Para
Ayun, dalawa pare. Sabi ko sa iyo eh, hugasan siya. Ah, tag-isa kayo na yan. Parang hindi yan eh. Pare pong dalawang katabi ko yun, ano, para sa my birthday. Gawa na nakapula po.
Happy birthday po.
Oo.
Happy birthday po sa lahat ng mga nakapula.
Si Kuya Une.
Happy birthday to me.
Mm-mm.
At happy Valentine's po sa darating na Valentine's Day.
Aba, advance.
Advance na. <laughs> Nakapula rin eh.
Hmm.
Araw ho ng mga puso.
Maluto po si Bayaw po, tsaka si Kuya Une. Mantikilya po, tsaka langis yan oh. Gigisa na po. Kainitan yan oh.
Sibuyas bawang, sabay-sabay na yan.
Yes. Yan.
Oh, laman muna.
Laman. Sasangkutsahin po yan.
Ah, mainit.
Mainit ito. Ah, bango po. Mga ano po, taba. Ayan oh. Sangkutsa na po ito. Ayan po. Oh. Yan po ay gisado na. Tutubigan na po para malambot. Para lumambot. Yan. Paborito po ni Kuya Une.
Oo.
Yan. Tayo po nagagayat doon ay. Kabila, tayo na extra din eh. Yan. Dito po nagagayat oh. Mga laman. Ay, yari na po oh. Dinuguan po. Ah, dami sili utoy. Ah, sarap na yan mamaya po oh.
Ano yun?
Hangoy na.
Mm.
Yan, pwede na po. Hangoy na. Luto na ito.
Papasaing na ako doon sa loob.
Kanina pa po ito ay. Yan, si Kuya Noel po. Nagtitimpla ng, ito po yung apritada. May ano na po yan. Ano ba nilagay mo kuya?
Yung tuyo suka, saka ketchup, saka ito, pickles.
Yun. Pickles po.
Wala pa, walang paminta.
Ang dami laman din eh. Ano?
Oo, ang dami. Ilang kilo ba kayo ito sa ano?
seventy ito kuya.
Hmm.
Sa ano yan, buhay.
Malaman din nga. Yung buto-buto pa nito.
Hmm.
Ito naman po yung kaldereta. Natimpla na rin po ito. Ketchup, paminta, asin po. May toyo. Yan po. Kumpleto na po yan. Bukas na po yan igigisa. Pati po yung apretada. Ano po yung isa oh. Magkatabi ito. Yan po. Bukas na po yan.